Nagpaalala ang Department of Education sa mga school head na meron silang kapangyarihan na magsuspinde ng face-to-face classes sa kanilang mga paaralan dahil sa nararanasang init dulot ng El Niño. Ayon kay DepEd spokesperson Michael Poa, maaari nilang ilipat ang paraan ng pagtuturo sa iba pang alternative delivery modes kung halimbawang hindi na conducive ang school environment dahil sa matinding init. Sinabi rin ni DepEd Assistant Secretary Francis Bringas na maaaring magsuot ang mga guro at mag-aral na mas komportableng damit maliban sa kanilang mga regular uniforms upang maiwasan ang nararamdamang init sa loob ng mga paaralan. Ang pahayag ay matapos lumabas ang resulta ng isinagawang online survey ng Alliance of Concerned Teachers National Capital Region noong nakaraang buwan na abot sa 77% ng mga guro sa mga public school sa NCR ang hindi na makayanan ang matinding init sa mga silid-aralan, dulot pa rin ng epekto ng El Niño sa bansa.